Kaya what's up mga kosi, panibagong araw at panibagong vlog. Today is Saturday, May 31. Yan, ito yung kaganapan ngayon dito sa tabing dagat dito sa Barangay Bucana. Yan, sisimula na yung habagat at sisimula na rin lumaki yung alon. At dahil sa nalaki ang alon at sobra din yung high tide, kaya yung mga dating nakabaon na buhangin dito, na buhangin, mga nakabaon na dati na malalaking kahoy na nalupa ng baha nung panahon ng Kristine, ay mga naglabasan na ulit. Ay pakikita ko sa inyo. Oh, yan na. Oh. Panahon pa ng Kristine yan. Ngayon, natabunan niya na natabunan ng mga buhangin nung nagdaang summer. Ngayon lang uli nasipot. Ayan o. Wala pa yan, wala pa yung ano, basura na dala ng ilog. Hindi pa yan. Yan yung nung nakaraang ano pa, tag-ulan. Yan o, lalaki ng puno na yan o. Mga nagsiputan na uli. Tapos, kaya sumipot yan. Tingnan nyo yung nakalkal na buhangin dito sa tabing dagat. Ayan o. Ganyan nakataas. Kaya nagsiputan na uli ang mga ano na yan, mga kahoy na yan. Ayan o. Ito yung tinatawag na pangpang dito sa amin. Ayan o. Dito, mababa pa dito. Sa lugar na to, hanggang doon, mababa pa. Pero pagdating dito, ayan, papunta dito sa may ilog. Kasi nandyan yung bunganga na ilog sa part na yan. Ayan o. Taas na o. Oh. Yan, halos ay hanggang biawang ko na yan. Ang lalim ng ano na yan, ng buhangin. Kaya ito, yan ang resulta. Yan. Gano'ng katatandaan niyang kahoy na yan. Lahat yan ay doon inilabas sa bunganga ng ilog. Nung nakaraang tag-ulan pa, nakaraang tagbagyo. Ayan o. Kaya nung mga nakarating dito nung itong summer na ito, wala yan, hindi nila nakikita yan. So, ngayon, ayan, sumipot na uli. Lalaki oh. Simula yan doon, hanggang doon na yan oh. Kung matatanaw ninyo, hanggang doon yan. Oh. Puro basura yan. Nung nakaraang ano pa yan, tag-ulan oh. Grabe oh. Hindi kasi yan nadala ng alon nung nakaraang tag-ulan, kaya ibinaon lang na ibinaon dyan ng alon. So ngayon na lang uli sumipot yan.
Yan, ito. Simula na uli ng alon. Yeah! <laughs> Tapos yan na. Yan yung mga sinyalis namin pagka tag-ulan. Yung mga ulap na matataas na yan, yan mga ulap na yan. Yan, isa yan sa palatandaan namin na malapit na yung tag-ulan. Kaya yan yung tinatawag namin na panindig. Oras na sumipot yung mga ganyang mga ulap na ganyang matataas dito sa kanluran, dito sa ano, parte ng dagat, ibig sabihin talagang palapit na yung tag-ulan. Ayan. Dilim na ng langit, oh. Oh. Kapal ng ulap. Lalo na doon sa may parting papunta na Maynila na yan. Yan, pabataan na yan. Yan, lugar na yan. Papunta na ng Bataan yan. Bataan, Zambales. Yung lugar na yan. Oh. Nandito, medyo malinaw pa dito eh. Papunta ng Batangas City na yan. Yung sipot pa yung bundok ng ano, ng Mindoro. Yung medyo malabo na yun, oh. Focus ko. Yan, yan yung bundok ng Mindoro. Yan, may mga naliligo pa doon, no? May mga nag-outing pa. Tapos yung guest ko doon sa cottage, yan, wala na. Nakapag-uwi na. Natakot na sa ulan siguro. Yan, wala nang laman yung aking cottage. Yan, matataas na yung ano, mga bara ng bangka dito. Yan. Yan, mga nagtataasan na sila, yan, sina Kabungot, sina Tagor, sina Michael, nagtataasan na ng mga bangka nila yan. Yan, bukas may guest uli ito. June 1. Ewan ko kung matutuloy sila. Yan. Garol na ngayon, oh, yan.
Ako hindi marunong na rin.
Yan, oh. Mga nagtutong diya, yan, kapakpak. 1.5 na ang talo diyan. Yan, yan. Yan, mga busy ngayon yung mga may bangka. Ako wala na akong bangka ngayon kaya wala akong aalalahanin yung maabot ng alon. Mga kosi, hanggang dito na lang itong vlog na ito at update ko lang kayo ngayong araw na ito kung ano kaganapan dito sa Bukana. Hanggang dito na lamang. Thank you.